Nasasaktan ako, ako pa yung nag-cause ng pagkahati-hati. Dahil kapag ako ay nag-post ng statement, mag-aaway yung followers ko at yung ibang LGBT at nadi-divide yung LGBT community kasi there are some members of the LGBT na pinili na bigyan ako ng pagkakataong magpaliwanag, di ba? Ito yung pagkakaiba eh.
Yun nga eh. Yun nga yung ano, yung gusto kong puntahan, no? Kasi nung tinitingnan ko po yung reactions sa social media dito sa inyong position na binanggit niyo dun sa forum na yon, marami kino-condemn kayo. Pero marami rin yung sinasabi, kahit ito yung position ni Heidi Mendoza sa same-sex marriage, iboboto ko pa rin siya. At ang ginagamit nilang paliwanag dyan, pag ito bang kandidatong ito, A or B, kilala sa korupsyon o political dynasty, o bobo, tanga, <laughs> sorry sa term, no? Hindi, I won't apologize for that. Meron naman talaga mga ganong kandidato. Pag yung mga ganong klaseng kandidato ba, sinabi lang na, oh sige, we're pro-sex marriage, same-sex marriage, iboboto ba? Diba? Yun ang ginagamit ng argument ng iba. Ang point ko, nabanggit niyo na rin yung cancel culture, no? Do you think you are being unfairly targeted nung isang bahagi nung komunidad na ito? Na dahil dito sa isang bagay na binanggit ninyo, I know passionate sila dyan, di ba? Pero automatic cancel na. May mga ganyan nagbanggit kasi ng social media. Hindi namin iboboto yan, automatic. Kahit sa kabuuan ng kandidatura nyo, nandun yung issue ng good governance, anti-corruption. Do you think you're being fairly treated by this particular segment?
Okay, siguro I'll be very frank and honest, ano? Pag-ibahin natin. Yung bahagi ng LGBT na nag-withdraw ng support, tingin ko hinihingan lang ako nila ng tulong. 'Di ba?
Okay.
Para bang ikaw, passionate ka rin dyan eh. Eh kami passionate din. Ikaw matagal nang nakikipaglaban sa korupsyon at ikaw mismo ang nagsasabi, kailangan natin ng tulong ng mamamayan, di ba? Sila, matagal na rin silang hindi napapakinggan at very, very active din sila, committed, malakas ang loob, malakas na ipinaglalaban ang kanilang karapatan. I have to recognize that, ano? Yung tapang nila, ano, nagkakaparehas kami.
Yeah.
So hindi ko masabing cancel culture yon, ano? Yun ay isang pagtawag sa ano na, teka, may pananagutan ka rin sa amin. Meron din kaming isang valid na ipinaglalaban, matagal na rin kaming hindi napakinggan. Yun yon. But I will point out, meron din kasing grupo na nagsamantala dyan at sila ang nagpa-siklab niyan. Kasi yung pinost nilang picture, nakaganyan lang ako sa no. At hindi nilagay yung complete story. And yun nga, to our fault, wala <laughs> akong dala para mag-record ng video, di ba? So nahirapan kami bago ma-retrieve yung video at bago ma-post. So pag lilinawin natin, hindi ako nasasaktan doon sa ano na ako'y i-criticize, ako'y panagutin, tawagan na ang aking attention. Bakit? Kung ako'y tunay na maglilingkod, Responsibilidad kong pakinggan ang mga valid na ano. Unang-una, hindi yan fake news. Pangalawa, valid yung ipinaglalaban nila. Pangatlo, parehas lang kami na naghahanap ng suporta, di ba? Kung kaya nga, nung nagre-reflect ako doon, ay gusto ko nang pasalamatan yung nag-slant nito, yung nagpaliyab nito, <laughs> di ba? Ang nagpaliyab niyan, hindi naman yung LGBT. Ibang po, ibang ano.
Okay. Yeah. Actually, speaking of slant, no, yung may binabanggit kayong nagpaliyab nito, no? May napapansin na ito, nase-sense ko lang, no? I may be wrong, no? I may be wrong. Pero parang may ilang mga kandidato na tila in-exploit ito eh. Nilalaglag kayo using that to prop up their own candidacies. I just get that feeling. Okay? Sa mga viewers natin, I may be wrong, no? Pero nararamdaman ko lang.
Actually, parehas tayo. At doon ako nasad. Doon ako nasad kasi sabi ko, eh, eto na naman. May nanggagamit na naman sa kanila. At ako pa yung pinag-aano, kami yung pinag-aaway, di ba? Kasi alam nila, majority ng supporter ko, followers ko, galing sa LGBT, di ba? So parang sa akin, ang sakit-sakit naman, kasi ang sakit-sakit naman dahil ako yung nagtatawag ng unity and then ako yung nabibiyak. Ako yung nagiging cause ng pagkakawatak-watak, di ba? And then masakit din dahil ang para sa akin, Christian, kilala mo ako, I have always been sincere. Pwede mo akong paratangan ng kung ano-anong klase, pero yung pagiging insincere, hindi. That's why hindi ko kayang bitawan ang mga salita ng feeling ko hindi ko pa nabibigay yung lahat-lahat para sa akin. Ganun ako ka-sincere. Kaya nung nakita ko yon na nag-withdraw na yung mga ibang community, nag-withdraw si Sasa, nag-withdraw si Pipay, alam mo, ang nasa likod ng isip ko, sayang. Sayang kasi paano ko mapapatunayan na seryoso ako at totoo sa puso ko yung binitawan kong salita na maaring hindi ko pa napag-aralan yan, pasensya at hindi ko kayo kaagad nakilala at hindi ko kaagad nakita ang pangangailangan at kung gaano katindi ang inyong pinaglalaban dahil mahabang panahong hindi kayo napakinggan. Pero deep in my heart, may opening eh. At meron na akong sinimulan. Nagkaroon na ako ng ilang konsultasyon, meron akong mga kinakausap na medyo naandun sa mga sabi nating medyo malakas ang oposisyon, di ba? At tinitingnan ko na rin yung proseso at sistema, di ba? I am from the government. Sinitingnan ko na siya dahil alam ko may proseso at sistema ng gobyerno na kasama o nagpahirap para sila ay mapakinggan at nagpahirap para makamit nila yung pantay-pantay na pagtingin para sa lahat, including the LGBT, di ba? At yun nga, di ba? Ibinring out ko dun yung Gender Development Fund.
Oo.
5% ng national budget, agency budget.
Yung GAD, yung GAD yan.
Oo. Saan natin ginagamit? Ay pag pininturahan natin ng pink ang silya, Gender <laughs> Development Fund na yan. <laughs> Di ba? Ay magsumba-sumba tayo, Gender Development Fund na yan. Dito ko nakita, kung kailangan nating gisingin ang kamalayan pagdating dun sa protection, pagkakapantay-pantay, at saka yung pagkilala ng equal rights, ano? Nandito yung Gender Development Fund at hindi pala nagkulang ang gobyerno, di ba? Nag-provide sila noon, di ba? Kaya nga kinilala natin, Gender Development Fund. At ang nakakatawa, nung nag-o-audit ako niyan, ay siyempre matagal na yun, 10 taon na, ang laging pinoproblema ng ahensya, ang laki-laki naman itong 5%, paano namin <laughs> gagastusin, di ba? So nakita natin yung gaps. Nandito yung gobyerno, nag-provide ng budget. Sa totoo lang, maliit ang 5% na budget sa GAD, ano? In other agencies sa Amerika, ganyan, 15% or something. Pero nandito yung mga nag-i-implement na hindi masyadong nauunawaan yung gender inequality, yung gender rights, kaya hindi nila alam paano gamitin yung pondo. At kung ating papansinin, Christian, siguro naman baka pwedeng ibigay yung credit, ano? The very fact na nasilip ko siya at inoffer ko kung paano gagamitin sa pagpapalawak ng information dissemination at pagpaprocess ng mga tinatawag nating systems and processes that are sometimes parang obstacle doon sa equal rights na yan, pagkilala ng equal rights. Sinilip na natin, di ba? At sinabi ko na nga, itong Gender Development Fund. And in fairness, when I was invited in Quezon City, ang topic na ng aking talk, corruption and gender inequality. So ang laking sakit sa loob ko. <laughs> Ang laking sakit sa loob ko na sabi ko, sayang. Masakit sa loob ko dahil nakasakit ako ng kalooban and yet hindi ko fully masabi na nag-aaral ako. Kasi nahihiya akong aminin na ngayon ko lang siya nakilala at ako'y humihingi ng paumanhin. Pagkatapos parang ginamit pa ng iba para pag-apuyin sa maling perspektibo na parang lumalabas, nanggagamit lang yan. Nag-aano lang yan. O yan. So, yun yun.
Okay. Eto, palinaw ko rin sa inyo yung position nyo, no? Kasi binasa ko yung statement that you posted on Facebook. So, against kayo sa same-sex marriage, tama po?
Opo, kasi siyempre ho may rights at saka secular yan eh, di ba?
Okay, sige.
Simbahan yan, oo.
Opo, opo. Opo. Babasahin ko lang itong isang portion because to me this is very important to explain. Pero binanggit niya dito, "I will not stand in the way of same-sex unions becoming law. My job is not to impose personal doctrine, it is to serve justice." Ginamit yung term same-sex unions and not marriage. Ibig sabihin, pabor kayo sa isang batas that would allow same-sex unions. Tama?
Ang aking gustong sabihin ay kinikilala ko yung karapatan at yung justice for all, di ba? For equal rights, na dapat irespeto natin yung pagkakapantay-pantay sa lipunan, ano? And I remember nang sinabi ko na pero yung rights na yon kailangan kumikilala rin ng limitasyon ng institution, and that is the church, di ba? Pero siyempre alam din natin na pag pinag-usapan natin yung human rights, siyempre mahalaga yan at dapat yung mga existing ano ng gobyerno ay kinikilala rin and towards that, di ba? Sabi nga natin sa UN, no one must be left behind. So parang sa akin, iba kasi yung marriage, di ba? Ito ay simbahan at may sarili siyang rights, meron siyang sariling tinatawag nating doctrine, etc., etc., no? Pero yung state, parang kung pag-uusapan natin yung equal protection, yung rights, etc., na pwedeng ibigay sa mga taong nagmamahalan at pumapasok sa isang relasyon, hindi ako tututol dyan, ano? Hindi ko i-apply yung aking personal na ano, dahil una sa lahat, bilang isang public official, kung ako'y ma-elect, ano, ang aking responsibilidad ay siyempre yung tingnan yung pangkalahatang interes. Para din sa audit yan, di ba, Christian? Sa audit, ang bottom line lagi eh, ang expenditure must be for a public interest. Hindi pwedeng gamitin ko sa personal kong ano. So dito, sa pagbusisi, sa pagkilala at pagpasa ng mga pulisiya, gusto ko ring tingnan yung pulisiya na titingin sa pantay-pantay na protection at pantay-pantay na kapakanan o responsibilidad o rights ng lahat. Kasama na siyempre itong isang maliit na sektor, hindi naman maliit, itong sektor na matagal nang hindi napakinggan. Eh, magbibigay ako ng isang example, ano. Naalala ko noon, nung nasa COA ako, may lumapit sa akin eh. "Ma'am, gusto ko po sanang humingi ng tulong. Ako po yung nag-aalaga kay so-and-so, matagal na po kaming nagsama, ganyan. Pero namatay po siya." Actually, iniwan po siya ng kanyang anak. Sabi niya, nag-family na, iniwan na, ganyan. Pero dahil ho, wala na siya, yung retirement, etc., eh syempre, wala naman ho akong papeles, etc., para makuha ko man lang itong ano, dahil sa totoo lang ho, ako po ang nag-alaga at syempre ho, kami ho ay may usapan, meron kaming nabuong mga plano, may pinagawa kaming ganyan. Out of my heart, syempre, gumawa ako ng paraan para masiguro na meron siyang makukuha, di ba? Pero pag tiningnan ko ito, discretionary ito on my part kasi ako nakaupo.
Oo.
Kaya mahalaga, may pulisiya. So doon, ito yung napag-isipan ko nung mahabang <laughs> panahon na kung ano-ano yung nababasa ko. Sabi ko, totoo naman. There was a part na sinabi ko sa interview ko na gusto ko mag-sorry dun sa mga LGBT community na nakasama ko sa COA dahil for a long time kasama ko sila.
Kasama ko sa trabaho, ano, tumutulong sila. They are very helpful and very ano, pero ang aking naging problema ay hindi ko naramdaman na nagkulang, na meron pala silang hinihintay mula sa akin dahil hangga't maaari, nabibigay ko yung kanilang pangangailangan at respectful ako sa pagkilala sa kanilang kasarian at sa kanilang kapangyarihan, sa kanilang karapatan. Unfortunately, ang tanong, paano kung wala na ako doon? So doon ko nakita yung kailangan natin yung polisiya eh. Kasi hindi pwede na, okay, ginagalang mo sila, maayos ang pakikisama mo sa kanila, nire-recognize mo yung pagkakapantay ng tinatawag nating, yung rights nila is a valid na human rights din. Pero without that policy, without that enabling ano, eh mananatili yung discrimination, di ba? Ngayon, ang tingin ko naman, at ito yung aking sagot doon, ang kailangan natin ay yung sagot na tututok doon sa paano natin ito sasabihin yes kung halimbawa may conflict tayo sa mga existing law. So at the very least, ang kaya kong i-commit, hindi ako tututol dahil patuloy ko siyang pinag-aaralan at hahanap ako ng mga paraan kung paano unti-unting lutasin ang mga existing laws, ang mga existing obstacle na nanggagaling sa mga proseso at sa sistema na meron tayo na aaminin natin sa maraming pagkakataon ay nagiging dahilan ng discrimination ng ating LGBT sector. Yun yung actual na buo na aking kaisipan, where I'm coming from. Yun yung lesson na nakita ko. In accountability, hindi lang ako yung nagtutulak. Kailangan willing din akong tumanggap na meron din akong pananagutan. At inaamin ko, tinatanggap ko ang pananagutang yon. Humihingi ako ng paumanhin kung meron akong nasaktan. Subalit hinahamon ko kayo, maging bukas din kayo upang mapatunayan ko kaya nating sabayan ang parehas nating laban. Can you imagine, Christian, kung yung cancel culture ay magagamit natin sa tinatawag nating fight against corruption? At uulitin ko, may karapatan silang tawagin ang aking attention, i-criticize ako. I do not consider it cancel culture. I consider it accountability. And as a public official, I owe them that. Kailangan nakikinig at kailangan umaamin kung may pagkukulang.